Hi guys! Ayan, tatlo ang aming dumating na order ngayon. Tingnan mo, may order-order natin si ano eh, si JR eh, yung <laughs> asawa ko. Joke lang. Ano yan, sa Shopee. Ako rin ang umo-order niyan. Gamit ko lang yung Shopee niya. Dahil sa cellphone ko ay walang Shopee. Tapos, ito naman lahat eh, ano, puro pang-baking naman to lahat. Unahin na natin tong malaki. Itong malaki na to ay, hindi ako na sabihin. <laughs> Tingnan nyo na lang. Ako, magalaw ang ating camera. Gumagalaw ang lamesa. Ano ko naman kung anong laman nito. Siyempre, ang Whip It. Ayan, Whip It. Tatlo tong in-order ko na Whip It. Ayan. At, ayan. So, parang ito ata ay Dragées din ata. Hala. Ayan, maganda siya kasi meron siyang container. Ito kasi gusto ko sa mga Dragées eh, may container. Diba? Nasasalot ko na kasi eh. <laughs> Ayan. Oh, di ba ang cute? Ito yung mga panlagay ko sa tupper, pan-tupper ng pang-Christmas natin. Diba may presyo pa. Pero hindi lang yan 85 kasi meron pa yung shipping na kasama. Ayan, ang ganda lang niya kasi ano siya oh. Mix na yung laman niya. Ayan. Eto, binuksan ko. Tingnan nyo. Ha, ang cute. Ayan. May puso. May Christmas tree. Ayan. Basta pang ano siya, pang Christmas. Ito naman yung isa. Yung <laughs> kay JR na Shopee. Ito yung sticker. Aray ko po, ang liit lang pala nun. <laughs> Bumili kasi ako ng sticker. Nag-try ako. Kasi marami siyang mga design, iba-ibang style. Ayan o. Ang liit lang pala. Parang ang laki-laki naman doon sa picture. Tapos umorder na rin ako nitong butterfly na to pang gold. Dahil nga ako may gagawin nga ako na gold sa 21. So buti na lang at umabot. At itong gold leaf. Ayan. Ilalagay ko rin to sa gold na gagawin ko para sa 21. So, ayan. At saka ito, isa pang kulay. Ayan. Dalawa na pala talaga siya. Akala ko isa lang kaya dalawa in order ko nito kasi kailangan ko dalawa eh sa 21. Ayan, beige tong isa. Ayan, ito lang. Okay na to. <laughs> Sa Shopee ito. Yun lang. Ito na ang ating lahat ang yan na lahat ang aking in-order. May parating pa uling mga order na kailangan ko. Mga in-order ko naman talaga yung mga gagamitin. So, yun lang. Pa-follow po ng aking Facebook. Salamat.